Hi guys! So today is um, Thursday, September twenty-one, twenty twenty-three. So, ito ang morning ng Malaysia. Nagpapa-cuddle ang aming baby na cute na si Teddy. Gusto niya mapa-cuddle. Ka-injection lang niya kahapon. Ayan, naglalambing. Lagi yan nagpapalambing. Laging nagpapakikiliti. Alam mo yun? I love Teddy now. So cute, our Teddy. So, ganito ang morning. Nagpapa-cuddle siya. Ayan. Gusto yatang matulog eh, no? May trabaho, oy. May trabaho ako. Kailangan bumaba ka, ah. Ako. Ah? Teddy. Don't sleep. Kinakadal-kadal lang kita kasi gusto mo magpalambing. Ayan, so ito ang aming Teddy. So, good morning from Malaysia. Sana maganda ang iyong araw today. Have a good day.